Ako lang ba nakakamiss sa style ng pag-host ni Kris Aquino? The energy, the charisma, the confidence, and the humor, she's just too perfect for this job. Hindi lang sa mga game shows eh, pati sa pag interview na yung mga interviews niya, it doesn't sound like an interview but more on a conversation. Alam mo yung para ka nakikinig ng natural na usapan ng mga tao na hindi tunog robot na yung host, oo lang ng oo. Iniisip ko, bakit nga ba magaling at nakakatuwang mag-host or mag-interview itong si Kris Aquino, and na-realize ko kung bakit. First is, she's too powerful and rich para sa isang TV host or interviewer, tapos dagdag mo pa yung pagiging prangka ni Miss Kris Aquino. Pansin ko kasi sa mga interviewers or hosts ngayon, parang takot na takot sila doon sa mga guests nila, parang takot na takot silang i-call out kahit mali or sketchy na yung sinasabi, but not Krissy. Kumbaga, Kris Aquino got all the confidence and everything to back her, so dahil doon, hindi siya natatakot sabihin kung ano yung nararamdaman niya or kung ano man yung opinion niya. Siguro some people would treat this as a bad thing kasi kung matatakot kang sumagot sa isang tao dahil lang powerful siya, then that's very dangerous naman din. Pero the thing about Kris Aquino kasi, wala naman siyang masyadong big issue na konektado sa talagang kasamaan. She's a very likable person, ang lakas nga ng charisma, and I don't know her personally, pero kung kahit i-search mo man online, parang wala kang makikitang ginawa niya or kung ano mang big issue na nasangkot siya eh. So alam mo yun, yung pagiging prangka niya, okay lang kasi nagagamit naman niya sa kabutihan. <laughs> Knowing na okay naman din yung way ng mentality niya. Kumbaga yung pagsasabi niya ng totoo, for the better good naman halos palagi. For example, merong statement yung ini-interview niya na medyo taliwas sa paniniwala niya, ipo-point out niya or better yet, magtatanong siya ng important questions about that na hindi tinatanong ng mga typical interviewers. Kasi most likely, merong mga interviewers na may mga iniiwasang tanong para hindi na magka-issue or magkaroon ng samaan doon sa ini-interview nila. Pero itong si Krissy, kung curious siya or nagtataka talaga siya doon sa sinabi mo, babanggitin or tatanungin talaga niya. <laughs> Kahit big time pa yung ini-interview niya, hindi siya natatakot magtanong ng mga controversial questions eh. And ang theory ko dito kasi nga, halos pantay lang naman sila or baka mas lamang pa nga siya in terms of power and connection, and so, she's got nothing to lose. Tsaka even though nambabara siya, hindi mo nga mararamdamang binabara ka niya eh. <laughs> Kumbaga low-key lang, pero alam mong may patama. In all her interviews pa, ramdam na ramdam yung honesty sa conversation nila eh, na sobrang rare nun, lalo na sa panahon natin ngayon na sobrang media trained na ng mga ini-interview. Sa sobrang media trained kasi ng mga artista or yung mga typical na ini-interview ngayon, tunog robot na sila na kontrolado ng mga managers or network nila eh. <laughs> Kaya nga 'di ba merong Kris Aquino core? <laughs> Kasi nga tungkol yun sa pagiging prangka nga ni Kris Aquino dahil doon nga siya talaga nakilala eh. Nakakaumay kasi sa mga talk shows or interviews ngayon, lalo na sa Pilipinas, sobrang takot na takot yung host sa mga guests nila eh. I mean, dapat pa rin naman professional, 'di ba? Pero kasi kung mali or sobrang kaduda-duda ng statement ng kausap mo, dapat i-bring up or i-mention mo man lang kasi hindi naman lahat ng mentality or bagay sa mundo Tinatolerate eh. Dapat din talagang ma-call out yung ilan. It's no surprise din na bumibenta nga yung mga jokes sa may Showtime and yung way ng pag-host ni Luis Manzano kasi nga, ito yung mga jokes and type of humor na hindi masyadong naipapakita sa may TV eh. Sa panahon kasi natin ngayon na sobrang kontrolado na yung mga sinasabi ng mga tao on screen, mas nakakamiss kasing makarinig ng mga totoong opinyon, mga totoong reaksyon, at mga totoong personality sa mga totoong tao din. Ayun, sana gumaling si Miss Kris Aquino and sana makabalik siya sa pag-host kasi we need more type of host like her. Kung hindi, it's okay lang naman din kasi she's done a lot naman na bilang host sa Game Ka Na Ba, <laughs> sa Tonight with Boy Abunda. So alam mo yun, quota na rin naman siya, so she deserves to rest naman eh, with her family. So, yan. Thank you.